Nabitin kayo sa Iloilo, no?
Siyempre.
O, eto.
VP, ano po yung mensahe niyo, ma'am, sa mga Ilonggos na mula nung 2022, ikaw yung first heartbreak, ma'am?
<laughs> Ano naman ito? Yung sa akin, hindi pa naman tapos yung laban. Yung laban para sa bansa natin, continuing naman yun. Yung election ng 2022, isa lang yun sa mga hurdles na kailangan natin pagdaanan. Pero hindi gusto sabihin na hindi tayo nagwagi ng 2022, magpapahinga na tayo. Kasi yung mga problema besetting us as a nation, nandyan pa din. So dapat kung ano yung sigasig ng 2022, ganun pa rin ngayon. Man, I have always been in awe of Iloilo. Dahil pabalik-balik ako dito, nakita ko na maraming magagandang projects na considered na best practice sa buong bansa. Marami dito, tingin namin, replicable sa amin sa Naga. Lalong-lalo na itong Iloilo River Esplanade. Kasi yung pinaka-sentro din ng city namin, yung Naga River. Hindi pa namin yun naaayos at gusto namin itong tingnan. May titingnan kaming ibang mga proyekto, yung waste to energy, yung eye care centers, marami. Pati yung underground cabling. Ito yung mga nakikita namin na pwedeng-pwede sa amin. After the presentation kanina, nakita namin mas marami pa pala kami dapat bisitahin. So if we have time tomorrow, gagawin namin.
O, ayan mga kabatang helmet. Kasi di ba may mga nag-interview din kay VP Leni. So, yun yung isa sa mga talagang napakagandang sinabi ni VP Leni na hindi natatapos ang laban.
Mm.
Hindi natapos ang laban. Bagamat hindi man tayo nagwagi ng 2022, pero hindi ibig sabihin nun ay hihinto o titigil na tayo. O, di ba?
Tama.
Kaya ayan nga mga kabatang helmet, kaya patuloy pa rin talaga sa pagsiserbisyo si VP Leni para sa ating mga kababayan at para sa buong Pilipinas.
Mm.
Tingnan nyo nga, nagbe-benchmark siya. Merong Naga City Learning. Ah, diba?
Oo.
Benchmarking nga po nila sa Iloilo at today is the day, ang kick-off rally ng Kiko Bam sa Iloilo City. Diba, Pichagapar?
Oo.
So, yan ay abangan natin. Kaabang-abang naman talaga yan, mga batang helmet.
Siyempre lahat ng kay Attorney Leni inaabangan.
Yes. And talagang alam mo ha, Videographer ha, talagang tama't naakma lang naman talaga yung sinabi ni VP Leni na hindi pwedeng mahinto rito porket, di ba?
Hmm.
Siyempre, di ba, minsan sa buhay natin, no, kapag hindi naging sang-ayon sa gusto natin, nawawala na tayo ng pag-asa.
Oo.
Pero talagang si VP Leni ay talagang siya yung ugat ng pag-asa.
Wow!
Kaya talagang liwanag sa dilim.
Oo.
Hindi pwedeng matapos sa 2022 ang laban natin, mga kabatang helmet. Dahil ngayon, 2025, tayo ay boboto muli.
Oo.
At eto, dapat itama nyo na po, ha? Kayo, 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 kayo. Kayo nabudol, di ba?
Oo.
Itama yung mali.
Yes.
Huwag nang boboto ng mali.
Oo.
Huwag nang boboto ng nagsusuklay lang.
Oo. Wag nang bumoto, in short, na ang hindi karapat-dapat.
O, ng palpak. Pero nagsasayaw, iboboto mo.
O, diba? O, diba? Nakakaloka yan, mga batang helmet. Pero ayan nga, kung gusto nyo lumaban at makamit ang totoong kalayaan, di ba, Bichagapar? At totoong pag-angat sa buhay, bumoto po tayo ng tama. Marami tayong pagpipilian, mga batang helmet, kaya parang awa nyo na, huwag na po kayong pumili ng sa tingin nyo hindi karapat-dapat.
Oo. Marami naman.
Huwag nyo na po silang iupo, ha? At doon sa iba naman, huwag nyo na pong iupo muli, ha?
Mm.
Di ba? So, ayan nga mga batang helmet, talagang iba talaga pag si VP Leni nagsasalita, no? Super inspiring talaga.
Siyempre.
And kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like updated sa lahat ng mga latest na ina-upload po namin ni Videographer. O, diba? Yeah! At saka sa mga nagpapanggap na Kakampink dyan, tamaan sana kayo ng kidlat. <laughs> Huwag niyo na, ano, ay, oo nga pala, radical na pagmamahal.
Radikal na pagmamahal ba yan?
Pero may, naku, may dalawang naligaw na basher or troll sa vlog natin kay VP Leni.
O, bahala kayo mambash.
Si Madam, ano yan?
Emilina o Binal.
Emelina Uban, ano, Obinal. Obanil!
O Banil, whatever.
Obanil! <laughs> At saka si Madam, yung cat, ano yan?
Sige.
Met Katness ba? Basta kung sino man yon.
Oh, sige.
Eh, pagpalain po kayo ng Panginoon, di ba?
Sa pinaggagawa nyo.
Ash Wednesday pa naman kahapon, kung makabanat kayo. Pero sige, gawa kayo ng channel, kasi ako naman manonood sa inyo, di ba?
Ah. Tas ako din ang magbabash.
Hoy, bawal mambash!
<laughs> Ah, bawal ba?
Radical tayo magmahal.
Ay, naku, hindi ko kaya yan.
Susuportahan natin sila.
Ay, naku, hindi ko kaya yan.
<laughs>
Ibabalik ko sa kanila.
Wag, videographer, kasi radical nga tayo magmahal, sabi ni VP Leni, di ba? Radical na pagmamahal.
Si VP Leni yun.
Eh, pero Kakampink ka. Ang tunay na Kakampink, dapat sinasabuhay yan, videographer.
Oo. Mahirap, te.
Huwag kang gumaya sa mga kabilang kubol at kabilang kubol pa. O basta mga batang helmet. Stay happy, stay healthy, stay safe as always. Sabi nga sa buhay ng helmet din mo, keep getting better every day. God bless everyone. Bye!